Oh my God. Napakaganda talaga ni Cici. Gosh. So, kaya naisip ko siya gamitin dito sa rank game. Dito pa lang sa picking nila, halata mo ng di mo sure kung matatalo o mananalo eh. <laughs> Pero, yun, kita naman sa picking. So, ginamit ko nga si Cici. Level 1 pa lang nakikipagbardagulan na ako kay Alice. Kita nyo naman, diba? Hindi ko siya pinapapunta sa base ko kasi nga binabalibagan ko nga siya ng yoyo. Yo, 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 yo. <laughs> So dito, habang kinukuha ko yung crab, nakita ko si Harley. So, pinuntahan ko. So, yun nga. Kinagap ko sila at nakita ko rin to si Novaria. Samantala nakita ko si Harley. Pero patay siya. Patay. So, yun na nga. Pinapatay ko na dito si Atlas. Pero wala eh. Nakakuhaan ako ng kill. Pero okay lang. Nice G. So dito, nakikipagbardagulan na ako kay Alice pero hindi ko siya magawang patayin dahil nasa torre siya. At dumating na dito si Atlas. Akala ko nga dito mamamatay na ako pero hindi ako magpapakamatay dahil meron akong Vengeance to the rescue! At napatay ko nga dito si Alice. Tamang takbo! <laughs> Dito, balak kong sugurin si Atlas dahil nagre-recall. Kaya ayun, pinagbigyan ko, inultihan ko at namatay si Atlas. Kaso nga lang nandito si Alice kaya bumalik ako. Dito, akala ko mamamatay ako dahil naka-ulti pero charot lang, nakatakas ako. <laughs> Dito, nakikipagbardagulan ako. Kaso nga lang dumating si Atlas kaya nag-back ako. Yun lang. Pero yun, tamang heal lang tayo guys. Dito, nakita ko si Harley na kinakawawa ang aming Valir pero tamang back up lang ako. Kaso nga lang, nandito yung Atlas. Akala ko nga mamamatay na kami dito. Pero tamang back up lang ako. At dumating na dito si Alice. Kaya nga lang nandito lahat sila kaya hindi ako makagawang pumatay. Pero napatay ni Balmond yung kalaban. So yun na nga. Nag-turtle na nga kami dito ng core kasama si Valir. At nag-back na kami dahil nakuha na namin yung turtle. So dito, habang kinukuha ko yung jungle ng kalaban, nakita ko sila nagbabardagulan kaya nag-respo ako. Akala ko nga dito mamamatay ako dahil inultihan ako ni Atlas. Pero charot lang, nakatakas ako. Yun nga lang, trip ako dito ni Novaria pero magaling ako mag-sisi. Charot lang. <laughs> So dito nga, nakasira ako ng isang turret dito sa bandang bottom lane. Siyempre, pati na rin sa middle lane, nakasira na rin kami ni Valir. So yun, nakasira kami ng dalawa. <laughs> So dito nakita ko si Hanabi na nag-iisa kaya pinasok ko at inultihan ko sabay Vengeance at patay na naman si Hanabi. <laughs> So dito nakita ko sila na naglo-lord kaya nag-respo ako baka kasi dumating sila. Kaya yun, napatay namin yung Lord. At ako pa. At dumating nga dito si Atlas para tignan kami pero wala na, nakuha na namin yung Lord. <laughs> So dito, akala ko mapapatay ko si Harley. Kaya ayun, pinatay ko siya. Pilit ko siyang pinatay. Pero hindi eh, nag-response lahat ng mga kampi niya. At ayun, patay na naman ako. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, <laughs> hindi lang tatlo, <laughs> kundi apat. <laughs> Sayang naman, kawawang sisi. <laughs> Pero bandang dito, habang nagka-clash kami, hindi ko namamalayan na pinupush na pala ni Balmond yung kanilang base. Kaya ayun, victory! <laughs> So yun lang. Salamat sa panonood. <laughs>